Wala na, nag-aawa mo ba ako ng ano dyan, tulugan?
Batay ka lang, nag-E M L lang ako, hindi ako matutulog dito.
Yeah!
Ay, bakit?
Meron ka bang ano dyan, Mighty Ban?
Ano gagawin sa Mighty Bond?
Eh, si, si, si Kalbo kasi nandun na. Doon tutulog sa higaan ko.
Anong gagawin mo pagtitripa mo?
Oo, pagtitripan ko.
Kaya wala kang ginugupitan.
Wala. Maano ngayon, matumal.
Ayun, victory oh. Ayun, no,
Ay, ay, ay.
Ah, ay, ay, ay.
pre.
Tapos na.
Ay, ito na.
Ako na.
Opo, opo.
Tayo sa'yo, panalo kami dito.
Oo, sabi sa iyo eh, oh.
Ah, sarap naman. Busog na naman na ba? Ang sarap na naman. Ang sarap matulog. Oh, ang ginawa dito. Tapos matutulog ka dyan sa ano, sa kubo. Da, paano yun? Sino yun? Ah, si Kalbo, inunahan pa ako. Pre, ano? Wala na, nag-aawa mo ba ako ng ano dyan, tulugan?
Batay ka lang, nag-E M L lang ako, hindi ako matutulog dito.
Wala, tutulog na ako eh.
Ba? Teka lang, naglalaro ako eh. Pagkatapos, tayo mo matapos.
Baka tapos eh, baka bago pa lang yan.
Ba hindi, level five na to eh.
Ayun, level five na pala eh.
Tayo mo lang matapos, boy.
Mm. Kailangan may pupunta muna ako kay Toklits.
Bakit?
Ba, iinom ako na ano, tubig na malamig. Aba, kakakain ko lang, ibitin pa kasi yung ininom kong tubig eh.
Yeah.
Sige, diyan ka muna pre ah.
Oo.
Bilisan mo naman maglaro ng M L.
Oo, pagkatapos, tatayo na ako dito.
Oh, oo, sige. Yari ka sa akin ngayon, kalbo. <laughs> May naisip ako pambawi sa'yo. <laughs> Hindi to kaya sige, Toklits. Oh, wala dito. Ba, nasa loob. Yari ka sa akin ngayon, kalbo. <laughs> Baya! Ah!
Kit, bakit?
Ka, painom nga ako ng ano. Painom nga ako ng malamig na tubig.
Pasaglit lang, Kit. Oh, kaingay mo lang kanina, di ba?
Ba kuya, bitin pa ako eh.
Aba.
Much, much later.
Na. Yun, thank you.
Tumira.
Bah.
Oo, nauwa ba?
Ah, sarap. Thank you, kuya.
Eh, malamig yun.
Opo. Yeah.
Ay, bakit?
Meron ka bang ano dyan, Mighty Ban?
Anong gagawin sa Mighty Bond?
Eh, si, si, si Kalbo kasi nandun na sa kubo.
Oh.
Doon tutulog sa higaan ko.
Anong gagawin mo pagtitripa mo?
Oo, pagtitripan ko. Ano kaya may <coughs> meron ka bang ano, Mighty Ban dyan?
Ah, oo, eh, saglit lang, anak.
Oh, sige, sige. Bilisan mo kuya. Para makabawi naman tayo ba? <laughs> Sige, ano yun? Bad trip na bad trip yun, kuya. <laughs> Ano, saan mo pa naitag? Saan mo pa nailagay? Nahanap mo pa. Asan, asan?
Kaya, uh, samahan mo na nga, samahan mo ako.
Ano gagawin natin?
Ba, ikaw, ikaw na mag, kaya ikaw na kaya maglagay nan.
Oh, ay, ikaw na maglagay, oh.
Oh, sige, sige, sige.
Oh.
Tapos ikaw, ikaw mag-aabit ng camera. <laughs> Huli.
Ah, sige.
Eh, huli. Kapitan mo.
Oh.
<laughs> Yari yun, kuya.
Oh. Cute, cute. Galingan mo, ha.
Oo, oo, oo.
Saan ba na? Saan ba nakapwesto?
Ay, nandun sa, sa higaan ko.
Ano doon?
Oo, oo.
Ayun.
Ayun, oh, tingnan mo, kuya. Oh, sarap pa ng, sarap pa ng higa, oh, tingnan mo.
Oh.
Pre, ano?
Oo nga, no.
Ano pa?
Oh.
Ka lang.
Oh. Ay, sa idol maka.
Ano kaya?
Nag-M L na naman, ha.
Ba, siyempre.
Pati nga ako mag- matatapos na.
So, teka lang, ito, bakbakan pa to eh.
Wala, nagawan pa akong pagtulog.
Wala, alam lang na ikaw ang nakapwesto dyan, eh, no?
Oo, inagawan pa ako.
Wala.
Namatay patuloy, nakakasa.
Wala ba, nasisi pa.
Ayun, nakuha na yun, nakuha pa yung turtle.
Eh, pinakita mo naman pag yan ang ano, si Idol Mac, di mo maano yan.
Ah, ah. Kaya wala kang ginugupitan.
Wala, maano ngayon, matumal.
Eh.
Hmm.
Ito, ah, antok na antok na to ah.
Oo ba, gusto ko nang matulog eh, ang bagal mo ba?
Ah, ba?
Ba, hindi siya mabagal. Tignan mo naman kasi.
Oo.
Hmm.
Titignan ko nga, sisilipin ko nga dyan kung ano.
Ah.
Matapos na.
Oh, malapit na to, boy.
Pre, talo na kayo na, ano kayo pa?
Ba, paano matatalo? Paano, paano mo masasabing talo kami?
Ba?
Eh, panalo panalo to.
Ayun, victory, oh. Ayun, no,
Oh, yun na.
Ah, ayun, ayun.
pre. Ako na, ako na.
Tapos na, tapos na.
Oh, ito na.
Opo, opo.
Ako na.
Tayo sa'yo, panalo kami dito.
Oo, sabi sa'yo eh, oh.
Wala.
Idol Mac! Nilagyan ni Cute ng ano?
Nakadikit.
Ng Mighty Bond. Nilagyan, <laughs> nilagyan ng Mighty Bond. Takbo, Cute! Takbo!
Much, much later.
Hindi ko matanggal, nakadikit.
Dikit na dikit. Wala ba?
Oo, oo.
Oo, oo, oo.
Ah!